Ma'am Marlene po from Radyo sais thirty. Here po, ma'am.
Yes, ma'am. Sorry.
Ma'am, uh, having said na hindi mo kasalanan na hindi marunong maging presidente, yung nakaupo ngayon, ibig sabihin ba, ma'am, hindi po kayo kontento sa trabaho po ni Pangulo?
Oh. Oh. Kaya nga umalis ako, di ba, sa administration. Hindi ko na gusto yung mga naririnig ko doon. Hindi ko na gusto yung mga nakikita ko doon. Kayo, kung gusto niyo ng pera, natatakot kayo, kayo lang. Huwag niyo na ako isali. The reason why, noong twenty sixteen, ito, sidebar na lang ito, hindi ito kasali, lalo tayong tatagal nito. Huwag na yan. Sige. Ano? Ay, hindi. Hindi ko na gusto. Kung presidente niyo siya, okay lang. Ako, hanggang vice president lang ako. Hanggang number two lang itong bansa na ito. Wala itong number one para sa akin.